Malinaw na ho ba dun sa inyong mga isinagawang pagdinig dyan sa Kamara, ilan na rin po to, no? Kung ano ba talaga ang konsepto ng consolidation at kung ito ba talaga ay mandatory at dapat lahat ng mabibigyan ng prangkisa ay yun lamang nakapag-consolidate?
Kung babasahin po natin at titingnan yung intensyon ng Department Order na nagsasabi ng mag-modernize yung ating mga pampublikong sasakyan, lalo-lalo na itong mga jeepneys, eh mandatory po yung consolidation.
Aha.
Ang sabi ko naman sa kanila is, bakit kasi ang consolidation na naisip po ninyo ay yung consolidation ng mga prangkisa ng mga drivers and operators? Bakit ang ikinonsolidate nyo dapat ay yung operation ng mga public utility vehicles?
Aha.
Halimbawa, sa isang rota, i-consolidate ninyo yung mga pampublikong sasakyan doon sa isang rota ngayon at tingnan ninyo kung yung numero ng pampasaherong sasakyan doon ay sapat at dapat magkakaroon po sila ng earnings para meron silang pambayad sa amortizations.
Yeah. Kung profitable yung ruta.
Yes.
Aha.
Eh hindi naman nagawa ng DOTR LTFRB yun, kaya sinuggest ko sa kanila kahapon yun.